Okay, okay. Banlaw, banlaw. Babanlawan na po yung sinabon. Dalawang beses ang banlaw. Para garantisadong malinis. O, kaya, yan na. Kaya. Kay stroke, kaya ba yan? Ganyan. O. O, lagyan natin to. O. Kaya. Kaya. O. O, isang kamay. O. Kaya ba?
Pag hindi nyo kaya, huwag nyong gawin. Baka mangyari. <laughs> Timbangin nyo ang sarili nyo kung kaya nyo na. Pero pag hindi pa kaya, kaya na nakita ninyo, hindi nyo kaya, huwag nyo pilitin na. Mag-practice kayo, dahan-dahan, konti-konti. Konti tubig. Para huwag kayo mabigla. Okay po ba yung payo ko? Nakita nyo naman kung paano ko buhatin yung tubig ng kabilang kamay, ha? Ito, tsaka yung kawali. Di po ba? Hindi ko po pinagyayabang yan. Pinakikita ko lang sa inyo. Eh, baka naman yung iba, eh, magsabi, mayabang. Huwag. Hindi po tayo nagyayabang, ano? Isang banlaw pa. Dalawa eh. Patay ng tubig. Pangalawa. Exercise din ng kamay ito eh. Lahat ng kamay mo, ito, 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 hanggang dito, gumagalaw lahat yan. Kaya kung meron kayong frozen shoulder, shoulder, <laughs> shoulder, matatanggal. Maniwala kayo sa akin. Karanasan ko yan eh. Naglalaba pa ako. Yun ang malupit. Yung nagpipilipit kang ganyan. O, meron akong pakikita sa inyo, ha. O, may tubig yan, ha. Kaya niyo buhatin. Ganyan. Ito lang pangipit nyo, eh, oh. Kung hindi malakas ito, oh. Tingnan nyo, ha. Iangat ko. May tubig yan. Oh, itong isa. Oh.
Oh. Ilagay ko yung tubig dito. Oh. Kaya? Pag hindi po kaya, huwag niyong pilitin. Mag-practice kayo. Wala, konti-konti tubig. Hanggang sa masanay ang inyong dalawang kamay. Lalo na yung kamay na tinamahan. Ingat kayo. O, kawali. Walang laman. O, lagay ko. Wala, nilagay ko lahat, ha. O. Kaya. Ang magbubuhat dyan, kaya nga ito. Pag kinlam mong ganyan, yan o. Ganun po. O, itong isa. O. O. Kaya. O. O. Sa kamay. Ha. Paano ko nagagawa yan? Maghugas kayo plato. Huwag kayong tamad. Hindi ko po pinagyayabang yan. Pinakikita ko lang sa inyo ang tulong ng Diyos. Eh kung walang tulong ng Diyos, kaya ko ba yun? Hindi ko magagawa yan. Kaya kung nagagawa yan sa tulong ng Diyos. Amen? Amen! Ayun ko muna sila dito. Then itatransfer ko mamaya dito sa tauban. Ayan, oh, kita nyo?
Ayan. Diyan muna sila, magpahinga muna sila dyan. At mamaya na lang itatransfer dito. Oh. Close the open. Tara, tara, tara. <laughs> Oh, nakita nyo? Tulong ng Diyos yan. Kaya ko po pinakikita sa inyo, mga ka-strokis. Hindi ho pang magyabang. Pinakikita ko lang, dagdagan nyo panalangin. Panalangin ng panalangin. Huwag kayong magsawa. Darating din yan, bibigay ng Diyos ang gusto niyo. Aba, ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Isa po akong senior citizen, 64. Stroke nos, stroke nos, 6 na taon. At PWD, dahil yung tuhod ko, eto. Pero bakit ako nakakatagal na nakatayo? Tulong ng Diyos yan. Amen. God is good. All the time. Bye-bye. <laughs> So, nakatapos na naman po tayo ng paghuhugas. Baka sabihin nyo, ba't hindi ko sinabon? Meron. Pinutol ko lang yung pagsabon, bukod yung video na yon. Tapos yung paghugas, bukod din kasi parehong mahaba. Kaya kung gusto nyo makita yung pagsabon, sa YouTube kayo pumunta. Hanapin nyo ko. Ganda lalaki. Hanapin nyo yung Manuel Bautista, 8817 YouTube, makikita nyo ko ron. Na, andun yung mga iba ko sa YouTube, yung mahaba. Sa Facebook, yung tamang-tama lang. Sige po, ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. In Christ alone. Siyang may tulong sa akin. Kaya, exercise, exercise. Kita nyo, buhat ko yung tubig. Kaya ko ba yon? Hindi. Pero pag may Jesus, kaya. God bless us all. Bye-bye. <laughs>